Magandang araw sa inyong lahat, ha? Siyempre, narito na naman tayo sa Spox Hour. Eh siguro alam niyo na po, no? Pinaaresto na naman ako ng Kongreso. Eh alam niyo naman, dati na nila talagang plano yan. Ang totoo po niyan, kaya ako pinupuruhan ng Kongreso dahil ako daw ang pinaghihinalaan ni Speaker
So what's up mga kataps, no? Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pasubscribe naman mga kataps. So panoorin natin yung sinabi ni spokesperson Harry Roque nung hinahanap na siya ng mga otoridad dahil sa hindi niya pag-support sa Senado.
na ako daw ang nagkalat noong pulboronic video na ibinroadcast ni Maharlika. Alam niyo po, that's giving me too much credit. Kasi siyempre, yung makaka-access lang ng pulboronic video, yung nakakalapit kay Presidente. Eh, hindi naman ako nakakalapit kay Presidente. Tumakbo nga ako ng senador sa Unity, pero hindi naman kami naging malapit, no? Kahit anong gawin ko, eh talagang hindi naman talaga ako naging malapit sa kanya. Kasi talagang parang may distansya siya kapag bagong tao, no? Yun yung aking nadiskubre. Kaya nag-give up na rin ako. Nasabi ko, eh di wag. Pero anyway, kaya po talaga sa mulat mula, pinupuruhan nila ako. Now, alam ko naman ho bilang abogado na may kapangyarihan ang Kongreso na mag-cite in contempt. Pero alam niyo ba ho, kaya meron silang ganyang kapangyarihan, hindi po para magparusa. Wala pong kapangyarihan ng Kongreso na mag-contempt para magparusa. Ang kanyang kapangyarihan na mag-contempt ay para lang maprotektahan yung institusyon. So, unang-una po, hindi dapat ginagamit ang contempt pagpaparusa. Eh ako nga po, pinaparusahan ako dahil ako nga daw di umano yung source ng pulboronic video na hindi naman ako, no? Pangalawa po, bagamat meron silang ganyang kapangyarihan, eh sinabi na po ng Korte Suprema, eh merong limitasyon po yan. Ano mo yung limitasyon na yan? Unang-una, dapat yan po ay may kinalaman sa investigasyon. Pangalawa, dapat rinirespeto ang karapatan ng mga resource persons. Now, anong kinalaman po ng aking Statement of Assets, Liabilities and Net Worth sa POGO? Di ba po, ang iniimbestigahan ay POGO? Anong kinalaman ng aking mga, in- mga income tax return sa POGO? Anong kinalaman ng bentahan ng pamilya ko ng lupa sa POGO? Anong kinalaman ng estate ng aking tiya sa POGO? Wala po. Ang katotohanan, wala silang mahanap na link sa akin sa POGO dahil sinabi na nga ni Cassie Ong na hindi talaga ako involved sa Lucky South. Pero dahil wala silang mahanap na link sa akin sa POGO, humahanap sila ng butas. At siguro naman makakahanap sila ng bukas, bukutas. Bakit? Hindi naman ako accountant eh. Alam niyo naman ako'y naggagawa ng mga required forms pero hindi naman ako talaga eksakto gumawa ng mga exact forms. Pero sa akin, kung ang gusto nilang patunayan ay meron akong unexplained wealth, eh bakit hindi na lang sila magsampa ng kaso?
At alam niyo po, naging desisyon na yan ng Korte Suprema doon sa kaso nga ng Bengzon versus Blue Ribbon Committee, Senate Blue Ribbon Committee. Na ang sabi ng Korte, hindi po hudikatura ang Kongreso. So hindi po po pwede pagdinig nila, e gagamitin nila para parusahan ng mga tao sa paglabag sa batas. Kung talagang sa tingin nila na meron akong unexplained wealth, edi magsampa sila ng kaso at ipapakita ko naman sa ombudsman o kung saan man, kung saan ko kinuha yung pera na pambili ng mga lupa. Kasi nga po, ang bilin sa akin ng lolo ko, pag ikaw nagbenta ng lupa, bumili ka ng lupa. So sa akin, wala pong problema yon. Pero wala pong jurisdiction ang Kongreso na paghimasukan itong mga bagay-bagay na pribado dahil ang investigasyon nila ay POGO. Ano ba sinasabi nila? Sinasabi nila ang POGO daw ay bumibili ng mga lupa. Eh meron ba silang nakita na kahit isang lupa na nasa pangalan ng POGO?
So yun mga kataps na sinabi ni Attorney Harry Roque, pero kailangan talaga niya na uh, pumunta ng Senado, no, para isabi niya, isiwalat niya kung ano ang katotohanan para malaman ng mga taong bayan, kasi kailangan ng taong bayan is yung transparent, yung nagsabi tayo ng totoo, no? So kailangan magsabi siya ng ano, totoo doon para malaman natin kung sino talaga ang may mali, no? So yun lang mga kataps, pasubscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat.